Hello guys, andito ako ngayon sa F2N Marketing Office at syempre may special guest tayo. Interviewin po natin si ma'am. Ma'am, okay lang ba tanungin ko yung pangalan niyo at ano ba yung current na ginagawa ko, trabaho niyo po ngayon?
Ako si Bien Cruz. Sa ngayon ay naglilinis ako sa mga unit sa condominium.
Ah, okay. So yun po yung trabaho niyo ngayon. At ano po ba ang ginagawa niyo dito sa F2N Marketing? Paano niyo po nalaman ito?
Meron lang nag-ano sa akin dito na rekomenda sa akin dito dahil do sa ano ba yun, yung food, ano, oh, food supplement.
TheoBroma, food supplement. So nakita niyo, nirecommend po to ng common friends or sa page.
Pasa-pasa yung ano eh, kwento kasi hanggang sa nakarating sa akin.
Pasa-pasa. Pero yung kakilala niyo na yun, nakilala sa Facebook or nakita sa Facebook.
Oh, sa Facebook din.
Ah, okay. So ano naman yung nagpa-encourage sa'yo? Bakit kayo pumunta dito sa F2N Marketing? At actually, bumili na po ba kayo ng product ng F2N?
Kasi yung oh, nakatikim na ako, nakatry na.
Ah, okay. So product user na po pala kayo. Ano pong masasabi niyo? Ano po yung magandang epekto ng product ng F2N?
Sa ngayon yung ano pa lang sa akin, yung nagiging effective pa lang sa akin, yung maaga na ako nakakatulog.
Ah, okay. So ibig sabihin may insomnia kayo before.
Maaga na ako inaantok. Madali naman ako makatulog, kaya lang pagising, putol-putol yung tulog.
Putol-putol. Okay. Aside doon sa produkto, ano po ba yung nakita niyo maganda dito sa kumpanya ng F2N?
Parang dito, lulusog ka tapos kikita ka pa. <laughs>
Ah, okay. So, more on business din pala ang nakita niyo dito. So, ano-ano yung masasabi niyo sa mga tao na nakikilala niyo dito? Di ba?
Oo, nakakaano sila, nakakaengganyo sila kasi iba successful na, lalo na pag nakakakita ka ng mga taong successful na. Parang natutuwa ka din na parang gusto mo rin silang gayahin, gano'n. Sana ako din maging gano'n.
Oh, kumbaga ano eh, nasanay kasi tayo sa trabaho natin na masyadong busy, kadalasan malulungkot eh.
No.
Kasi isa nagpapalungkot po dun ma'am, yung siyempre yung sahod.
Mm.
Okay, fixed income na hindi naman nila nararamdaman kasi binabayad din sa utang.
Yes.
O kumbaga dito sa F2N, iba yung community dito, di ba? Iba't ibang klase ng tao, ordinary people. Meron nga dito jeepney driver ma'am eh, na na-hit niyo na yun.
Talaga, hindi pa.
Oo, jeepney driver, meron dito security guard, meron dito mga housewife, student. Kumbaga nagsama-sama ang iba't ibang klase ng tao. Kumbaga meron kasing common goal dito. Kumbaga matulungan yung buhay nila, kumita at syempre umasenso.
Mm.
Yun ang kaganda sa F2N Marketing. Tama po? Kung ano yung Yung hindi mo natutunan, nung nag-aaral tayo, hindi rin tinuro ng mga magulang natin.
Tama.
Dito, kumbaga, talagang na-open yung mind natin. Meron palang sistema paano umasenso.
Oh, stop.
Okay? So yun ma'am, invite niyo po ito. Ito po yung product niyo, tama?
Okay. Ah, okay. Oh, yes. Oo.
So yan po, bumili kayo ng product package.
Yes.
So ako na po mag-explain kasi, by the way, I'm Efraim Banga po pala, 4 years na po ako sa F2N Marketing. Siyempre, dindocument natin to para at least may balikan si Madam. So ito pong hawak niyo is yung Health Recovery Package.
Yes.
Okay. So magkano po yan, ma'am?
9,888.
9,888. So, siyempre, nung una, nilakihan kayo eh. Ano bang nakapag-decide bakit kayo gumawa ng ganyan package?
Oo. Eh, gusto ko rin kasi ano eh, gusto ko rin gumaling sa sakit ko. Meron din kasi akong acid reflux.
Ah, okay. So, pakita natin, ma'am. Guys, itong health recovery package from the word itself, recovery siya. Ito, talagang recommended, it takes siya 1 sachet per day for 21 days continuous para at least maramdaman niyo yung magandang benefit na sa katawan. Kasi kung pa isa-isa nga naman, ma'am, di ba?
Yes. Oo.
Hindi mo siya talaga ma-appreciate eh. At the same time, member ka na dito. Okay? So kung hindi nyo pa alam, ma'am, discounted na rin kayo dyan. At yung pinakamaganda dito is yung, ito yung parang gateway nyo eh. Ito yung pasaporte nyo para automatic magkaroon ka ng negosyo sa F2N Marketing.
Opo.
Anyway, ma'am, congratulations ha.
Yes. Thank you very much.
Since magka-teammate tayo, isa po ako sa magte-training sa inyo. Okay?
Thank you, thank you, thank you so much.
Ayan. So, in-invite namin kayo dito sa F2N Marketing. Napakalaki ng office po namin. So, kung ikaw naghanap ka ng pagkakitaan, gusto mo rin maging healthy, at magnegosyo habang ikaw lalong sumisigla, silipin niyo po ang F2N Marketing. Alright?